Ah, mga kaisan, kumusta po kayong lahat? Are, pinabisita po ni tatay yung ano, saka ni nanay. Are po yung mga palayan ni nanay at tatay. Ah, mga kaisan. Are po. Ay, inano na po. Sinauli na po ng gumagawa ni tatay. Tsaka po yung kabila, dadaanan din po namin. Sinauli na at nalugi daw po siya at wala nang ano. Yung po bang mura ang palay. Ay na ay. Hindi ko alam kung anong tatanim namin. Ni Kambal, kakausapin ko po yung aking ano, mga kapatid po, kung anong gagawin. Pero ano po yan, ang ganda ng patubig. At may sariling bukal din po yan doon. Nahulab doon sa kilid. Paikot po yan mga kainsan. Usapan namin magkakapatid kung anong gagawin po din, kung anong kay Kuya Alvin. Yan, ari. Pati po kabila ay ano ay, wala na rin pong gagawa ngayon, sinauli na rin. At gawa ng, kumbaga namumuhunan daw po sila ng 50 mil. Ay wala na daw pong babalik na pera. Minsan po ay 80 mil ang gastos. Ay di abonado po sila ng 30 mil. Kaya po sinauli, ay sabi namin ay walang magagawa. Pero maganda po ito kung sinong naghahanap din po kami ng ano, pag ano, hahanap ng gumagawa. Kikintusan na lang po. Mamura naman po ang kintos nito. Hahanap na lang po dito kami sa kalakalapit. Maganda po ito yung sariling trabaho ay para hindi masyadong magastos. Pag kasi upa po lahat ay sobrang laki po ng gastos. Yan, ari po. Ano kayang magandang produkto na tumutubo sa tubig ano?
Kangkong.
Wala ay talagang no choice ay. Sayang naman po, mababakante. Bakante po yan hanggang dun. Sa kantong yun. At saka dun. Sa kabilang yun. Ari mga kaisan ay kay Lolo din po ito. Wala na po, hindi na rin po ginawa. Mga pinagsaulian na rin po. Yung kay tatay po uti-uti na rin ano. Pero ako, kami po magkakapatid ang matitira siguro magpapalayan dito. Ay tinam na po ng niyog ang palayan oh. Yan. Ayaw na po magtutubigan. Pinatigil na. Yan mga kaisan oh. Papakita ko sa inyo. Gawa ng ano nga po ay hindi na rin po tayo napapansin ng gobyerno po. Pinabayaan na. Napapansin naman siguro kaya lang hindi po sapat ang binibigay nila.
Bibigyan lang ng pang-abono ay bitin na bitin naman po yun ay. Yan. Hindi po nila pinataas ang palay ay. Kaya po ngayon ay wala nang gagawa. Kakaunti na. Kami na lang po magkakapatid. Yan. Pero tinanim na lang po ng niyog oh. Biruin mo. Rice field na napakaganda dati, na sobrang lawak. Tatamnan na ng mga niyog. Wala ay. Pinabayaan po tayo. Ang tagal na pong hinanaing ng mga magsasaka eh. Hindi naman po pinapansin mga kainsan. Yan. Puro ano po. Niyog na lang po lahat. Wala na. Ayan po. Yung iba po sinasauli na. Sinasauli na po sa may-ari. Kumbaga yung iba po ay ano ay nakikipalayan laang. Tinamnan na ng niyog ano. Wala na. Halos lahat ay ganun eh. Puro tinatamnan na eh ano. Ayan oh. Tamo to isang diretso na oh. Ay ang lawak nito dati. Ang lawak na pala yan. Tinamnan ng niyog. Klaseng katatanim lang. Ibabalik po yan pag po pinataas ng gobyerno ang ano, palay. Ginagawa po, hinuhukay, pinapataas po. Tapos pinapatong ang ano. Babalik pa naman siguro yan pag mapapansin na po tayo. Sa amin ayos lang at kami po ay may mga pinagkakakitaang iba. Ay paano po yung ang utang ang puhunan nga? Oo. Kawawa. Yun, tatamnan na po ng niyog. Walang iba. Eh, sinasabi ko na nga. Nadaanan pa ba ito? Tagal na sinaunang daan po ito eh. Mga kaisan, narito na po ako sa pinabisita ni tatay. Nagkaroon po kami ng idea. Pag po hindi gagawin ng aking mga kapatid ay niyog po ang itatanim namin yan. Ito po, sinauli na rin ito mga kainsan. Nakakalungkot ano. Tatamnan po namin ng niyog. Pag wala pong gumawa, ay pero kutob ko wala pong gagawa. Walang hahamak. Tatamnan lang po ng niyog, pakakatihin po. Tatanggalin ng tubig, patitigasin.
Ay ako po yan lawak na rin po ng ano, ginagawa ko. Tsaka yung aking mga kapatid eh. Ay, aray kakaang na naman ako. Eh, laki ng puhunan na rin. Aray, gagastos po ng mga 200,000. Ay, kung hindi mapabalik, ay dilog po ako. Oo, mga kainsan. Mahirap din po ang magpalay. Eh, niyog. Malayo na po ari. Pero ari, yan po ay ano ay. Maganda rin, tabing kalsada rin po yan. Kaya lang ay, ay nakakalungkot ay. Binibigyan rin naman po kami ng ayuda. Ay kaya lang ay mga 6,000, 7,000 ay kasino na yun. Di baka, salamat at merong ayuda. Kaya lang ay hindi po kayang suportahan yun. Tatamnan na lang ng niyog. Sa pilapil. Pilapil na lang. Toy, namimingwit pa kayo? Eh, namimingwit po yung dalawa natin kasama. Ang nagawa po natin na rin si Ka-Agri. Ay siya daw po ay nababaon lang sa utang. Ay tama nga naman. Ay hala, sa uli eh. Wala tayong magagawa. No. Pero ang ganda po ng ano, palay oh. No, mga kaisan, last chance. Baka po may gagawa sa inyo. Yung mga kalapit po namin dito. Mga ito po ay kinikintusan na lang sa mag-asawa ay kay nanay at tatay. Isa rin po ito sa pinagkakakitaan ng mag-asawa ay panggastos. Aray ko. Niyog, sa na rin pilapila na po, niyog. Ito mga kaisan, isdaan din oh. Ay hindi naman po ito ipagbibili ng mag-asawa at pinaghirapan po nila ito. Ito po yung nabili daw nila ay nung ano, bagong kasal pa. Napundar daw po nila. Tamna na lang ng niyog. At di after 5 years po, after 5 taon nga, 4 na taon ay namumunga po. Yan, hanggang dulo po yan doon sa kabila. Bigla nga po nalungkot si tatay. Sabi eh, pinaghirapan na. Sabi ko, eh, hindi tatay matitingga yan. Tatamnan natin ang niyog. Oh. Toy, tara na. Toy. Gagabihin tayo. Toy. Yan o, Toy, isdaan. Diyan kami nangingisda nung dito pa kami nakatira dati. Napaka-isda na yan. Yun! Sayang! Isda, tilapia yan utoy at saka ano.
Ang dami niya, kuya.
Tilapia dito at saka hito at dalag. Tsaka yung tinikan. Yan. Dito walang na area eh. Ah, mga kaisan, nawala po yung isang pinagkakakitaan ng mag-asawa. Pero igagawa natin ang paraan yan.
Oh. Kanila pa rin pa naman po, eh, kaya lang eh. Sayang, ayan na po. May isda ano? Ah, siya nga ano. Ano isda niyan?
Tawis po. Kung tawag ay bangus-bangusan.
Hindi. Ay, siya nga ano. May isda nga di yan. Wala naman ditong na-area ay. Kayo lang. Aray ko. Antiyo lang. Yo, mga kaisan. Ay itinanong ko na rin po naman sina Jilmar yung ating mga tao. Ay ayaw din. Diyan sa mga may gusto po. Ano, wag lang mabakante. Amin po ang puhunan sa tanim at saka sa abono. Kayo lang po ang magbabantay. Ay di hati po sa kita. Ano ka, magandang labanan siguro yun. Parang ikaw ang mamumuhunan. Pag walang sumalpak, niyog. Oo. Oo. Ay si Kuya Alvin naman, ay ang lawak din ang ginagawa doon sa Tagkawayan. May mga ginagawa din po, may mga niyugan din. Sina Ate Hani, sina Utol Ace, meron din. Si Nini. Ay, nandun yung dalawa namimingwit. Susunod daw po sa akin at magbibisita pa po ako din sa kabila. Are po, oh. Wala na rin pong nagawa. Dati po are lahat po ay kabang palayan din mga kainsan. Wala na. Ah. Kawawa ay. Pagkaganda pa man din ng patubig po nito, sariling bukal din. Yun. Yung sinabi ko sa inyo, hati. Ako ang mamumuhunan. Ay di yung kalahating mapipera eh. Kinda inay. Yan ang magandang labanan. Yan. Ay alam mo yung kagandahan nito eh. Ito po yung naka-blueprint po ito. Sa mga bypass ito. Kaya ito eh, maganda rin po pag may mga ilang taon. Yun na lang ang labanan. Tayo ang mamumuhunan.
Ayun lang ang maganda-ganda para hindi din naman talo yung gagawa. Ah, mga kaisan, pauwi na po tayo. At yan. Maraming maraming salamat po sa inyong pagsama. Binisita ko lang arit, pinabisita ng itay. Maraming maraming salamat po mga kaisan. Kailangan po namin ng pagpupulong po magkakapatid kung anong gagawin. Ayan ang nahuli ninyo. Ay ayos din. Toy, pauwi na.